Ulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Bilang paghahanda sakaling tumama ang malakas na lindol at posibleng tsunami sa Marinduque, isinagawa kamakailan ng Office of the Civil Defense o OCD at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Marinduque ang Community Immersion Program ng pulisya at Disaster Preparedness for Earthquake and Tsunami Drill sa Barangay Sayaw, Bayan ng Mogpog. Binahagi ni OCD Officer Anthony Zoleta kung paano nangyayari ang isang lindol at ano ang mga susunod na hakbang ng komunidad kapag nakitang umatras ang tubig dagat sa baybayin na senyales na magkakaroon ng tsunami. Ang Barangay Sayaw ay nasa coastal area sa hilagang bahagi ng Marinduque kung saan ito ay mababang lugar o nasa kapatagan at inaabot ng daluyong ang maraming kabahayan kapag dinadaanan ng bagyo. Nasa mahigit 50 katao ng naturang barangay ang lumahok at sinabing malaking tulong ang aktibidad na ito upang pagdating ng aktwal na pangyayari ay alam nila ang gagawin. Matapos ang talakayan ay agad isinagawa ang tsunami drill at tinuruan ng mga kawani ng PDRRMO ang mga dapat gawin at kung saan ligtas na lugar pumunta bago tumama ang tsunami sa barangay. Samantala, ang nasabing immersion program ay inisyatibo ng grupong Police Community and Development Corps kaysa ang Police Provincial Office at Bureau of Fire Protection. At yan kasama nga Ariel ang pinakahuling ulat sa oras na ito. Ako pa rin si Dennis Nebreo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMN Pilipinas!
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,